Pang eh. Nasaan ba yung si Enchong? Ay, dali ah. Enchong Go. Kaya pala hindi ako pinapansin. Enchong Go! I'm here!
Uy, uy, naku.
Bihira ka, oh.
Eh, sorry Joey ah. Eh, kasi nakikinig ako sa SONA ng Pangulo.
Anong SONA pinagsasasabi mo? Tapos na siguro ngayon yung kanina pa yung SONA ng presidente. Ano ka ba?
Naku, hindi. May pinahabol, may dinadagdag eh.
May dinagdag.
Oo.
Ano naman yun?
Eh, magtataas daw ang pamasahe.
Oh, eh bakit?
Eh, magtataas daw ang presyo ng oil.
Ganon?
Oo, at saka powder, lotion. <laughs>
Walang yan kay Enchong Go. Iba ata yung sinasabi mo SONA eh. Parang SONA bat yan eh.
Eh, yun nga. Kaya nga, di ba sabi ko, pamasahe. <laughs>
Walang yan ka. Alam mo, Enchong Go, yung ginagawi mo, kung buhay lang tong mga estatwa ng mga sundalo rito, papapiring squad kita eh.
Sinong iba pa squad?
This monkey! Banzai!
Yeah!